Hoy! Ang dungis-dungis mo, ang baho-baho mo pa, makikipag-usap pa kay Cynthia.
Ano ka ba, Francis? Ang salbahe mo naman. Palagi mo nang inaaway si Guillermo. Sige ah, papakabait ka. Alis na kami.
Magkano to?
Magkano uno singkwenta.
Uno singkwenta. Teka muna, kahapon na ng umaga, dalawang piso to ah.
Oo. Gabi ngayon eh.
Ah, ganun ha?
Huh?
Ang ulo kaya? Ganito rin kaya mabiyak?
Talaga kang bata ka dahil tatamad-tamad ka. Ha? Wala kang ginawa kundi makipagkwentuhan. Itulak mo yung kariton. Ano tinitingnan mo? Ha? Lalaban ka? Tandaan mo ha. Kailangan ko ng pera.
Huwag kang magtatanim ng galit sa tatay mo, Guillermo. Kahit masama siya, tatay mo pa rin siya.
Ang isang anak ba na binigyan ng buhay ay dapat pagmalupitan?
Tandaan mo, Guillermo, mas pinahahalagahan ng Diyos ang isang sentimong maitutulong mo kaysa isang daang pisong maitutulong ng isang mayaman.
Hoy! Ang dungis-dungis mo, ang baho-baho mo pa, makikipag-usap pa kay Cynthia.
Ano ka ba, Francis? Ang salbahe mo naman. Palagi mo nang inaaway si Guillermo. Sige ah, papakabait ka. Alis na kami. Tara na nga!
Storm. Pare, bakit ganito, pare? Asawa ko!
Pare, wala ito. Rositas lang to.
Mulong!
Oh! Pare, bakit mo ko...
Guillermo! Guillermo! Tatay at nanay mo nag-aaway! Dati na sila nag-aaway, Amboy. Iba na to! Patayan na to! Halika na!
Eh, inabutan ng lasinggerong asawa.
Malupit kasi si Mulong eh, kaya namatay rin sa kalupitan.
Kawawa naman si Guillermo.
Mabuti nga, wala na siyang magulang. Yan nga nagpapahirap sa kanya eh, para magbigay ng puhunan at may panlaklak ng alak.
Hoy, tama na yung daldalan! Tumawag na ng pulis!
Uy, Gilir! Tama na yan. Mabuti pa, Gilir. Sumama ka na lang sa amin. Malaking perang kakanain natin. Hindi ka na magtutulak ng kariton. Gilir!
Hayaan mo na yan!
Mahirap talagang kausap to eh. Hayaan mo na nga siya.
Uy, hindi ka pwede sampaw.
Hindi ako babae, ha?
Sira timbangan. Baba ikaw, hindi pwede yan.
Sandali!
Sira timbangan ko.
Tinitignan ko lang, suplado to.
Ito.
Tinitignan ko lang kung parehas.
Baba na presyo, Dario. one twenty na lang.
Bakit ganon? Kahapon lang ng umaga, one singkwenta yan ah.
Eh kasi ngayon gabi.
Ano? Iba presyo pala ng umaga at gabi, ha? Eto. Magkano to?
Makal uno singkwenta.
one singkwenta. Teka muna, kahapon lang ng umaga, dalawang piso to ah.
Oo. Gabi ngayon eh.
Ah, ganon ha?
Yeah. Oh?
Ang ulo kaya? Ganito rin kaya mabiyak? Ha?
Wak, wak. Kahit gabi na akin bigay dati presyo, wag lang ikaw basag ulo akin.
Uy, mabait naman pala to si Pakin Tabin eh.
Wala na sabaw, kalahati pa.
Eh kasi gabi ngayon. Pag umaga, buo yan. May sabaw pa, okay?